Hello mga beshi ko! Another day, another kain na naman po tayo. Oho! At dito nga kami napadpad mga beshi ko sa tinaguriang paborito ng lahat, ang dampa. Tara mga beshi ko, samahan nyo kaming kumain ng mixed seafoods with Cajun sauce. Ah, yummy yan, napakasarap. At tingnan nyo naman mga beshi ko, ubos na ubos ang aming dampa.
Kuya! Kuya! <laughs> Kuya, share dyan mo nga. Uy, ang haba nga.
O, kuya.
Ang haba talaga ya.
<laughs> Magkano yan akin? <laughs> Tingnan natin magkano.
Jeng, jeng, jeng!
Ah, two hundred sixteen. O kuya, piliin mo kung sinong magbabayad sa aming tatlo.
Card po kayo, ah, or cash?
O, card.
Akin na lang po yung card, pipili na lang po ako sa card.
Sino?
Hindi, magganong ka na lang, kuya.
Ano card?
<laughs> Sino magbabayad, kuya?
Sino ba?
Sino ba, kuya, ang magbabayad dito?
Ikaw na lang mo, mukha akong manager.
Ah, sino, kuya? <laughs>
Mukha akong manager eh.
Ah, sila, Leslie, ikaw daw, ikaw daw manager.
Ako talaga?
Actually, siya talaga magbabayad, kuya.
Eh, my day ko.
Pero, ika-card ko lang kasi siya.
Thank you, Les.
So, ako muna.
So ayun mga beshi ko, sana nagustuhan nyo ang aming mini vlog. Please like, share, and subscribe. Maraming salamat!